Hello everyone! Welcome back again to my vlog. Ayan. So to this video guys, mag-unbox po tayo. Um, pakita sa inyo and i-share sa inyo yung aking nabiling item from Lazada. Uh, it, it will cost two hundred fifty pesos, two hundred fifty pesos with the shipping fee, fifty pesos. So overall, three hundred pesos po yung nabayad ko sa Lazada. And in-order ko siya last week, um, Thursday. So this day lang po dumating yung ano, nung, yung item. Ayan. So, uh, hindi ko alam kung bakit masyadong matagal, five days, four to five days dumating. Ayan. So, ito siya guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. Kita ba? Yan siya guys. Ayan guys. Code lang. Wala siyang brand. Ayan. Code lang siya. Ganito siya yung itsura niya. Ayan. Lagayan siya guys ng ano, lagayan siya ng shoes, mga sapatos. Pero ang gagawin ko kasi this time, paglalagyan ko siya ng uh, mga damit kasi sobrang ano, sobrang magulo yung <laughs> magulo yung ano, yung mga ano ko dito. So kailangan kong i-organize para medyo naman malinis tingnan. So mamaya papakita ko sa inyo. So ito siya. Ganito lang siya kalaki, kahaba. Yan. So, tingnan natin guys yung loob niya kung kumpleto ba yung mga materials. Yan, yung mga materials na kailangan natin mamaya para sa assemble. So, buksan na natin ito. Buksan na natin. Ayan. Nung pinadala sa akin guys, naka-fragile naman siya. And, syempre, bago ako bumili sa Lazada, bago ako nag-add to cart, chinecheck ko muna po yung, uh, yung review ng item, kung okay ba siya, kung marami bang mga ano, mga positive na ano, comments, kung okay ba yung mga ano niya. So, mamaya guys, i-ano ko, indicate ko dito sa aking video yung uh, kung saang shop, yan, kung saang store, and ayun, yung basta yung details po ng ano, nitong cabinet.
So guys, meron pala siyang ano, manual, installation steps. The installation steps are for reference only. So ganito siya guys. May manual siyang nakasama sa loob para ano, masundan yung kanyang ano. And then bu-, uh, dito sa sa likod niya, yung ano, yung parang accessories, yung mga accessories, numbers, kung, kung kompleto yung ano. Ayan, the length of the centimeters, figure columns. Ayan. So, ganito siya guys. Yan, yung mga nakasulat sa likod. Uh, sa harap, yan guys. Yan, ganyan siya guys. Yan, ganyan siya. Okay. So, tingnan natin guys. Um, dito sa likod kasi, uh, ano to eh, six, five layers, six floors, seven layers. Ayan, dito sa seven layers. Check natin sa seven layers. Yung kanyang ano guys, yung uh, itong T, ito. Ito siya. So, dapat twenty-eight pirasong ganito. twenty-eight dapat siyang ganito. And dapat twenty-eight siya guys. So, mamaya check natin. Tapos, next is mesh. Saan ito yung mesh? Ah, sorry. Mesh. Six pieces. So, ito siya. Sobrang liit. Ganyan lang siya guys. So, six daw to. Six. Parang ganyan. Nakaganyan siya guys. Pagka, ano, pagka na-assemble na siya, parang ganyan siya. Ano siya? Ano siya guys? Um, parang rubberized na tela. Ayan. Kung makita nyo po dyan sa ano. Ayan, parang ganyan siya. Ayan.
Ayan. So, tama naman yung ano, yung quantity niya. Ayan. Next, yung ano, ayan, ito. Yung tubes. Hello Kitty yung ano niya guys. Mahilig talaga ako sa pink. Ayan. Pink, red, yellow. Ayan siya guys. Hello Kitty. Ayan. Ang cute. Ayan siya guys. Tcharam! So, ano siya, uh, hanggang dito sa ano. Hanggang dito sa ano guys. Ito. Yung haba niya guys. Tapos yung ano niya, yung lapad niya hanggang dito lang. Ayan siya guys. Ang ganda kasi ano, Hello Kitty tsaka color pink. Pang ano talaga siya. Ayan. So ito yung cover. Tapos yung loob yan. Ito siya. So mamaya makita natin yung uh, final look pag na-install na natin siya guys. Okay. Tapos ito, ayan, may, may ano siya, uh, tubes. Long tubes. Ito yung mahaba. Siguro yung pag ganyan siya guys. No? Ayan. So, ayan na. Tapos, meron siyang medium tubes. Ito, medium tubes. Ito, long tube. Ayan, tapos, short tubes. Ayan. So, ilan ito? Yung short ay twenty-four pieces. Yung uh, Medium or in the tubes fourteen. Yung tube fourteen din. So, overall guys, kompleto naman po. Yan, may nakalagay kasi dito sa baba. Ayan. So, ayan, malalaman natin guys yung uh, final look niya pag na-install na natin. So, let's go! Installation na guys!